Hello guys! Kumusta po? So ito guys, meron lang akong ibabahagi sa inyo na para maiwasan na hindi mangyari ito sa inyo, no? Kasi talagang may mga taong mapagsamantala, manluloko, walang konsensya, basta ganun guys. Kasi talagang ang hirap kitain ng pera, tapos ganun-ganun na lang mawawala sa'yo. Talagang masakit. <laughs> Masakit talaga yan guys, isipin na ganun-ganun na lang talagang mapatulala ka na lang talaga, no? Talagang tayo lumalaban tayo ng patas para kumita lang ng pakunti-kunti. So, ganun-ganun na lang kukunin sa atin. Kaya ito, ibabahagi ko lang guys yung mga na-experience ko, no? Kani-kanina lang talaga. Kani-kaninang umaga lang. Para doon sa mga baguhan pa lang magsari-sari store, no? Na mayroon din silang GCash na dagdag pagkakitaan sa tindahan. So, ito nga, ito para maiwasan nyo ng pag may mga ganitong tao, may mga customer kayo na ganito, na nakaka-encounter, talagang kabisaduhin nyo talaga guys, titingnan nyo mabuti at
para maiwasan nyo yung mga ganito guys, kaya ito ibabahagi ko sa inyo yung mga naranasan ko dito sa aking tindahan.
Kaya ito nga guys, kaninang umaga, no, ang saya-saya ko na sana kasi kikita na sana tayo, no. Kasi nga guys, pag may magpa-cash in sa akin ng 1,000, ang tubo natin dun ay 20. So may magpa-cash in nga sa atin ng 7,000, no? Kaninang umaga lang to guys nangyari. May lumapit nga dito na nakamotor, na naka-helmet siya, tapos may ano siya dito, parang panyo yata yun, takip dito. Tapos yung mata lang niya nakita at saka ilong. So, sabi nga niya lumapit siya at magpapa-cash in daw siya. So, magkasabi ko, magkano? Sabi niya, 7, sabi niya. Sabi ko, 700, sabi niya, 7,000. So, ayun nga guys, sabi niya na magpapa-cash in siya ng 7,000. So, siyempre tayo, pag masaya tayo pag gano'n, no? Kasi 7,000, may kikitain tayo doon. Saya-saya ko nga kasi
kikita na sana tayo ng 140.
No, kasi pag sa 1,000 kasi 20 yung tubo natin, tapos 7,140, kaya sobrang saya ko na sana, no? Kaya sabi ko, ang laki. Tapos tiningnan ko muna yung itsura niya. Grabe ako kumilatis sa tao kasi guys, <laughs> kasi bago lang siya. Tapos nagtaka ako bakit siya hindi niya tinanggal yung ano niya dito, takip sa bibig niya.
Kaya doon pa lang parang kinutuban na ako, kaya tinabi ko muna yung cellphone ko.
Sabi ko muna sa kanya na, "Kuya, bale 7,140 po lahat." So sabi niya, "Sige, sige, sige." Tapos wala siyang nilabas, pindot lang siya ng pindot ng cellphone niya, ganun lang siya ng ganun. Sabi ko, di yata narinig. Kaya inulit ko ulit sa kanya. Sabi ko, "Kuya, 7,140 po."
Sabi ko, sige, sige. So, yun lang ang sagot niya. Kaya ang ginawa ko, kumuha na lang ako ng papel at saka ballpen, no, para
Para isulat na lang natin.
Akin na lang yung number mo, isulat ko na lang para mabilis ko ma-send, no.
Tapos hindi siya sumagot. Pindot lang siya ng pindot ng cellphone niya kaya inaantay ko. Tapos maya-maya sabi niya, bakit offline dito? Di ko makita yung number ko. Kaya sabi na lang niya na babalik na lang daw siya dahil nga offline daw dito.
Siguro nahalata na niya na nanghinala na ako sa kanya, no, kasi talagang kinukulit ko siya, kukunin ko yung number. Ayaw kasi niya ibigay, hindi ko naman kasi siya kilala. Kasi guys, pag kilala ko yung nagpapa-cash in sa akin, matik na yun kasi nakasave nga dito yung mga number nila. Automatic na na isi-send ko kasi kilala ko yun. Eh, itong taong ito, ngayon ko lang na tinitingnan ko talaga mula ulo hanggang paa. Hindi ko talaga siya makilala. Ngayon lang siya nagawi dito, ngayon lang siya <laughs> na padpad, no? Kaya yun, pag ganun talaga mahigpit ako guys kasi nga
Naisahan na rin ako dati. Kaya ito,
ikikwento ko lang din sa inyo. Dati kasi guys, nung baguhan pa lang yung GCash ko, naloko na rin ako kasi may nagpa-cash in din dito na okay naman yung ayos niya, yung forma niya, talagang yayamanin, no? Kasi maayos, nakasapatos, tapos hawak pa niya yung wallet niya, parang ang kapal. <laughs> Tapos ganito, may dala siyang papel dahil nga magpa-cash in siya, no? Ikikwento ko lang din sa inyo para maiwasan nyo din yung mga ganito na hindi kayo maloko, no? Kasi ang hirap kita ng pera, tapos ganun-ganun na lang makuha sa iyo. So, ito nga guys, sabi niya na magpa-cash in siya. Dalawang number na nakasulat doon sa papel, yung isa, ipa-cash in niya 1,400, then yung isa daw ay 500. So, ako naman, ang inauna ko isend yung 1,400.
Kaya sabi ko sa kanya, 1,430 po ang babayaran niyo.
Naman siya sa wallet niya, kaya ako naman ay sinend ko. So, ayun, sabi naman, sige, pasulat na lang ng reference number dito sa papel para isend ko doon. So, ako naman ay sinulat ko. So, pag kayuko ko ng ganon, biglang may dumaan ng motor, tapos bigla siyang umangkas at humarurot. Nako. Kaya pag ganun talaga guys, pag alam natin na hindi kilala, talagang kukunin muna natin yung bayad bago natin isend, no? Yun talaga ang natutunan ko <laughs> guys, no? Kasi pag magkamali ka, talagang diyan ka matututo, no? Pag magkamali ka, kaya ingat na ingat na talaga ako ngayon guys, no? Kaya yun nga, kanina hindi nakaisa sa atin kasi
Nahalata ko na kasi siya, kaya sabi na lang niya na offline, di niya makita yung number niya.
Siguro naisip na din niya na nanghinala na ako sa kanya, na alam ko na, nabisto ko na siya, modus siya, no? Kaya yun, ingat na talaga ako kasi naisa na ako, namodus na ako. Dati guys, talagang napatulala na lang ako. 1,400 yun guys. Naku, magkano lang yung kinikita natin sa GCash, tapos ganun lang mawala sa atin, no? Talagang ang hirap. May mga tao talagang hindi lumalaban ng patas. Gusto nila yung madali ang pera, yung ayaw kasi nila magpakapagod, no? Kaya yan, ingat na ingat tayo kasi talagang lumalaban tayo ng patas kahit sa pakunting-kunting halaga, no?
Para lang kikita tayo. Tapos ganun-ganun na lang nila kukunin sa atin. Talagang ang sakit guys, no? Malaki na yun guys para sa akin kasi magkano lang ba yung kita natin sa GCash, no? Kaya ayun, pinagdasal ko na lang na sana hindi na niya ulitin sa iba at sana ayun, may karma din naman yun, no? Kasi kawawa naman yung mga maliliit na tindahan na modus nila, na maloko nila, na maisahan nila, no? Kawawa talaga yung mga maliliit na tindahan. Kaya ito nga guys, gusto ko lang ibahagi din para hindi mangyari sa inyo to.
Kaya guys, pag alam nyo na hindi
nyo kilala itong taong ito na magpa-cash in sa inyo,
wag na wag nyong isend agad.
At wag nyo din masyadong ilapit yung cellphone nyo kasi baka mamaya hablutin, no? Nakamotor pa naman sila, kaya ilayo nyo din yung cellphone nyo kasi talagang may mga ganong tao, walang konsensya. Ewan ko ba, ba't may mga ganong tao? Kaya doble ingat na lang tayo ngayon mga kasari, no? Para hindi tayo maisahan ng mga taong mangloloko. Kaya doble ingat tayo sa ating tindahan. So, ayun lang guys, yung maibahagi ko, no? Para maiwasan nyo din at makapag-ingat kayo. Kaya, yun guys, at sa awa ng Diyos ay okay naman at buti lang talaga walang baril din yung taong yun, no? Kaya lagi na lang talaga tayo mag-pray para may protection tayo galing sa taas. Kaya ayun lang guys, mag-ingat po tayong lahat at salamat po sa mga nanonood. Bye!